Good luck. Sino ang unang pinagsasabihan ng babae kapag nalaman niyang siya ay buntis? Go.
Yung asawa.
Sa social media, kaninong friend request ang hindi mo i-accept?
Kaaway ko.
Sa anong ibon pwedeng ikumpara ang biyan ng babae?
Maya.
Bukod sa pagsindi ng sigarilyo, saan pa ginagamit ang lighter?
Pagsindi ng kandila.
Singer na una mo naisip pag sinabing birit?
Dulce.
Let's go, Ciara! Okay. Sino ang unang pinagsasabihan ng babae kapag nalamang siya ay buntis? Yung asawa. Ang sabi ng survey. Yo! Wow!
Thank you!
<laughs> Wow! Sa social media, kaninong friend request ang hindi mo ina-accept? Sa kaaway. Sabi ng survey dyan. Okay. Sa anong ibon pwedeng ikumpara ang biyan ng babae? Maya. Ang sabi ng survey sa Maya ay, pwede. Diba? Bukod sa pagsindi ng sigarilyo, ginagamit ang lighter sa kandila. Ang sabi ng survey ay, nice one.
Oh my gosh.
Singer na una mo naisip pag sinabing birit, Dulce. Ang sabi ng survey ay, 121. Very good start. Sarah, very good start.
Yes.
Okay, balik na tayo rito, Sarah.
Okay, thank you. Buti na lang.
Let's welcome back Bernadette. Let's go. Welcome back, welcome back.
I'm yes, pero first time to.
Okay. Ito, good news muna. Good news agad.
Yes. Yes.
Si Ciara ay nakakuha ng 121. Napakagandang umpisa nun. Ibig sabihin, eh meron na lang tayong konti para marating natin ang 200 points. 79 to go, 79.
79.
Okay, ready ka na?
Ready na.
Okay, at this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Ciara. Give me 25 seconds on the clock. Let's go! Sino ang unang pinagsasabihan ng babae kapag nalaman niyang siya ay buntis?
Asawa, nanay,
Bukod sa asawa, nanay. Sa social media, kaninong friend request ang hindi mo i-accept?
sa kaaway.
Bukod sa kaaway?
Hindi ko kilala.
Sa anong ibon pwedeng ikumpara ang biyan ng babae?
Bien?
Biyan ng babae, yung biyanan mo, anong ibon mo siya pwede ikumpara?
Parot.
Bukod sa pagsindi ng sigarilyo, sa pag ginagamit ang lighter?
Kalan. Sindi.
Let's go! Let's go, Bernadette! Eto, hindi natin abutan, singer na una mong naiisip pag sinabing birit. Sino sanang gusto mong sagutin?
Regine Velasquez.
Top answer, Regine Velasquez. Pero wala tayo dyan. Eto, bukod sa pagsindi ng sigarilyo, saan pa ginagamit ang lighter? Sabi mo sa kalan, ang sabi ng survey. Top answer yon. Top answer yung kalan. Sa social media, kaninong friend request hindi mo i-accept? Sabi mo, hindi mo kilala, siyempre. Ang sabi ng survey, yan.
Oh, sana umabot.
Ang top answer ay kaaway. Kaaway, top answer.
Feeling ko aabot, feeling ko aabot, feeling ko aabot.
Sino ang unang pagsasabihan ng babae pag nalaman niyang siya'y buntis? Nanay. Bukod sa asawa. Ang sabi ng survey.
Oh. Top answer, asawa. O, isa na lang.
Kaya kaya.
Sa anong ibon pwede ikumpara ang iyong biyanang babae? Ang sabi mo'y parrot.
Kaya kaya.
Ang sabi ng survey sa parrot ay... Let's go! Yes! Yes! Top answer! <laughs> Woo! Team TGIS, congratulations! You have won a total of 200,000 pesos.